Yan na po, niluluto na ni Tio Boy. Sarap niya mamaya. Yes, at ito si Ate Colo at si Ate Baby. Oh, <laughs> ang mga chef cook ng Antipolo tsaka chef cook ng Cavite andito.
Merong master certificate.
<laughs>
Alalay lang po.
Grandmaster Cook nagluto. Request po yan, request.
Request ni Shaira Rebeta.
Ayun. Request ni Shaira Rebeta. Ayun, no, sa kay Tito Boy.
Day off sa trabaho.
<laughs> Yan na.
Luya, pang-alis ng lansa.
Luya. Ayan. Tapos luya. Ayan na.
Para pang-alis ng lansa.
Ayun.
Lalaki na raw. Ay,
Hindi, may sabaw dito na ano. Yung pinagpakuluan.
Kaya ano?
pinagpakuluan niya.
Kaya kung kanya lang, kaya mo ba?
Mabo.
Huwag mo biglayin lahat, ha? Kalatin mo na. Sige.
Yan na po yung sabaw, yung pinakuluan.
Sige, kalatin na.
Yan lang.
Teka, tingnan natin. Baka na naman puro sabaw, wala na tayo makain. Lagay mo. Lagay mo na.
Lalagyan na po ni Tio ng atsuete. Ayan na. Pampakulay. <laughs> Yeah.
Masarap.
<laughs>
Hindi.
Ayan na.
Bibi. Peanut butter.
Ayan na, peanut butter na.
Sige.
Yun.
Mano.
Buhusan natin, te. Ayan na.
Gilid na.
Sige.
Ayun po. Ayan na. <laughs> Ayan na, nilagay na pang gulay.
Wala.
Malapit na. Ayan na.
Kare-kare.
Ayun, toppings.
Kanta nga, hindi na tumayo.
Tinapings ng gulay. At ayan na. <laughs> Ito na po. Luto na po ang kare-kare. Request ni Shaira Rebeta. Yan o. Ayun.
Ayan na.
Tama na yung lasa niya kasi yung bagoong.
Opo, opo. Ano pa hinahantay nyo? Tara, let's eat!
Yung ano, yung
Naka-vlog po, tiya. Naka-vlog po yung pagluto.
Kuya, kain na dito.
Ayan. Diyan na yung bagoong, oh. Kaganda naman, kasarap niya. Ano? Yun guys, ito na po yung natira sa niluto ang kaninang kare-kare. Kumakain na po sila dito. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan, oh. Malupit. Pasok tayo dito. Ayan po. Sabi oh. Ate, kumusta te yung ano, luto ni Tio Boy?
Masarap.
Sarap, oh.
Hindi na tayo kakain ng
Wala na, nag-alis na sa
Simot.
the best.
lamesa eh.
Simot na.
The best.
Nag-alis na sa lamesa eh.
Sabi mo, second batch yun sa
<laughs> Eto po, oh. Ayan na po, one big happy family. <laughs>
O, ayos na, kumain ka na ron.
Grabe, oh. At dito po yan, oh, si Baby Clark. Ayan po, kumakain si Baby Clark, oh. Hello.
Kumain ka na ron.
Wow.
Kumain ka.
Picture tayo lahat. 1, 2, 3.
Mami, ako na i-vlog.
Yun.
Nakakamiya sa
Po. Ito request ng kare kay
Pangalawa na to.
Wow. <laughs> Si Baby Shaira, ayan.
Tama na, ano. Kumain ka na rin.
Opo, Tiyo. Opo. Ayun, dito tayo kabila.
Gusto ko lang makita ka kumain, marami kumakain.
Ito, oh. Kuya Hercules. Iyon, oh.
Baka mamaya padala tayo ng sumak na
<laughs>
Hindi na tayo kakatay ng aso muna.
karne.
Oh, yeah.
May dahil ng karne.
Ah, yes.
Mapag lang yung ano, ang diniliver tuloy ng baboy sa akin.
<laughs> Grabe. Ayan, oh. Picture tayo. Ayan yan. Ready? 1, 2, 3. Yun.
Tamo, sabi ko. Basta
Ayan na. Ganito kami. Araw-araw basta. Sa bahay ni Tio Boy. Kuya Jojo, ito. Ayan. <laughs> Araw-araw piyesta, oh. Yun. Tara, let's eat. <laughs>